Araw mga kapugis, ako muli si Lito at welcome back sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo paano ang gagawin natin sa mga kagaya nito na bougainvillea na mga payat. Nakita nyo, maliliit na yung mga dulo ng mga sanga niya. Saka hindi fresh yung mga dahon niya. Paano natin magagawa na mapapalusog natin ng ganyan? Ganito din ito dati na pumayat, pero nagawan ko ng paraan na magkaganyan, kaganda. Ayan na. Magandang mga dahon, malalaki ang mga bulaklak. Di ba? Ito ang gaganda. Ito ang papakita ko sa inyo kung paano ang gagawin natin na paraan para mapaganda natin ng gano'n. Unang gagawin natin, yan. Titrima natin, siyempre, ipoproning natin ng husto para magpalit yung mga dahon niya at saka natin aabonohan. Kung anong abono ang iaabono natin, yun ay ipapakita ko sa inyo. Number 1, titrima natin muna. Talagang ito sa umpisa parang pangit, pero pagka nagtagal na at nag-usbong na, talagang magiging maganda. Ito, titriman ko na. Kasi nakita nyo na ano, ang liliit ng mga dulo ng mga sanga. Mamulaklak man siya, hindi na maganda. Pero titriman natin na may forma. Hindi yung basta puputulan lang natin basta. Bibilugin natin para pag namulaklak siya, magandang tingnan. Pansin nyo kanina, halos tatanggalin natin yung mga dulo ng mga payat. Hindi naman yung sagad na sagad. Kailangan natin pag-usbungin siya ng malalaki para pag namulaklak siya, malalaki din ang bulaklak niya. Makita ninyo na ano, variegated siya pero halos hindi lumalabas yung pagka-variegated niya kasi yung dahon niya payat. Parang matamlay siya, di ba? Kung sa tao eh, matamlay siya. Kulang siya sa vitamins. Tingnan natin yung mga ilalim niya. Babawasan na natin siya ng sanga dito.
Lilinisan lang natin. Tanggalin lang natin yung mga sanga na hindi na niya kailangan. Ay, di ba yan oh? Ayan ang forma niya. Mas gumanda pa yata, di ba? Na-form na natin oh. Ngayon, gagamitin natin ngayon ito ng ano, dalawang klase ng abono. Yung pampalusog at pampabulaklak. Ito siya, naihanda ko na. Ito yung 111-4. Kasi ito lagi kong ginagamit kasi complete ito. Complete fertilizer. Ito naman yung urea, pampalusog ito, ang number nito 4600. Mapapansin niyo. Ito ganito. Yung urea. Nakita niyo yung pagkakaiba niya. Ayan. Granule itong 111-4. Ito naman, pino. Parang asin, di ba? Mas magas ako lang ng konti sa. Ito yung pampalusog, pamparami ng usbong. Ngayon, kukuha tayo ng ano, kasi kapag maramihan, daming dumadaan na motor, ang lalakas ng mga tambutso nila, pasensya na kayo. Naririnig ninyo. Pagka lulusawin natin sa tubig, mas mabilis na tumalab. Saka natin ilalagay. Gagawin na lang natin ganito. Kukuha lang tayo ng kalahati na urea. Ayan, ganyan kalahati. Ayan, sobra pa itong kalahati ito. Ayan, ilalagay lang natin dyan. Kukuha din tayo ng kalahati na 111-4. Ayan, lagay natin dyan. Kaya natin pinaghalo yan. Kasi itong urea, pamparami ng usbong, pampaganda ng mga dahon, pampalusog nga. Yung 111-4 naman, pampabulaklak. Para pagka nag-usbong ng marami, mamulaklak na rin. Lalagyan lang natin ngayon ng 3 litro na tubig. Ito, 1 litro ito.
Yung urea eh, oras na natubigan, lusaw na yon. Pero yung 444 yun, napapansin ninyo na ano, ayun, natitira siya, di ba? Ayun, oh. O, hintayin lang natin na malusaw. Dapat kasi mga isang oras ito bago malusaw eh. Hintayin lang natin. O, eto medyo ano na. Pagka nalulusaw na gano'n eh, ano, pinahinga muna natin para malusaw, di ba? Pag nalusaw, nagpaparang kulay gatas. Pero yan, magkahalo na yung urea at saka 444 yan. Napakagandang abono yan sa bougainvillea. Lalo yun sa mga payat na ganito na bougainvillea. Gagawin lang natin, kahit maubos dito yan. Kahit papantayin ko lang itong ano. Kasi pagka nagdidilig, yung lupa niya, rice lang to, makita niyo. Hindi pumapantay, kaya pantayin lang natin na ganyan, saka bago natin diligan para parehas yung kalat ng tubig, di ba? Ayan. Ito, pwede nang diligan kahit sa puno. Kasi pagka yung bilog-bilog natin ilagay dyan, na direct natin, sa gilid lang. Pero pa ito, pagka tubig na, kahit mabasa na yung puno na yan, okay na yan. Lalagay na natin lahat dyan. Yung 3 litro na to. Kasi malaki naman itong pot niya, kayang-kaya niya. Saka malaki na rin yung bougainvillea. Lagay na natin lahat. Ayan. O, di ba? Ganun lang ang ating gagawin. Una, titrima natin para magpanibago. Kasi yung mga dulo-dulo niya maliliit na. Tsaka yung mga pinagbulaklakan pa nga natira, hindi natatanggal yung mga ganito. Pero pa natirang konti, oh. Ayan. Di ba pag nabulaklak kayo niyan, ang ganda ng forma kasi natrim na natin ng gusto. Kahit ito dati, ganun ang ginawa ko, natrim na natin. Maganda na, oh. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana matutunan ninyo. Ito, mga yung 15 days, mapapansin nyo na ano, na mag-uusbong na siya. Makikita nyo may mga bago siyang usbong na yun naman, pagdating ng 20 days hanggang 30 days, makikita nyo na marami na siyang bulaklak. Kakaganyan na. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo. Yung pala nga pala na hindi pa nakasubscribe sa akin, para mapanood nyo lahat ng mga video ko, mag-subscribe na po kayo. Pakihit nyo po yung notification bell para araw yung lahat ng video ko mapanood niyo. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye.